Magandang buhay mga bata! Ako nga pala si Binibining Maricar Nicdao, ang inyong guro sa Araling Panlipunan para sa araw na ito. Ating pag-aaralan ang mga kultura ng mga lalawigan sa kinabibilangang rehiyon. Tayo ay naninirahan sa ikatlong rehiyon. Ako si Binibining Maricar. Ako ay naninirahan sa isa sa mga lalawigan sa ikatlong rehiyon o mas kilala sa tawag na Gitnang Luzon. Ang mga mamamayan sa ating rehiyon ay may mga nakagawiang nagpasalin-salin mula pa sa ating mga ninuno hanggang sa kasalukuyan. Ang mga ito ay maaaring pagbatayan ng mga kabutihang asal, kung kaya't nararapat natin itong panatilihing buhay sapagkat dito nasasalig ang ating pagkakakilanlan at kaisahan. Malaki ang naging impluwensya nito sa paraan ng ating pananamit, pagkain, kaugalian, paniniwala, sining at iba pa. Sa kultura nakikilala ang isang lugar at ang kanyang mamamayan. Ano nga ba ang kultura? Ang kultura ng isang lugar ay binubuo ng mga katangi-tanging kaugalian, tradisyon at paniniwala, mga pagdiriwang, kagamitan, kasabihan, awit, sining at iba pa. Tingnan mo ang mga larawan. May ganito rin ba sa inyong tahanan? Nahahawakan ba ang mga ito? Tama! Bahagi ito ng ating kultura. Ano naman ang inyong masasabi sa dalawang larawan? Tama! Sila ay nagpapakita ng awit at sayaw at laro. Ito rin ay bahagi ng ating kultura. Nahahawakan ba ang mga ito? Hindi ito nahahawakan.
Batay sa mga larawan na aking ipinakita, mayroon tayong dalawang uri ng kultura. Ito ay ang kulturang materyal at ang kulturang di-materyal. Kaya mo bang tukuyin kung alin sa mga larawang nauna ang bahagi ng materyal na kultura at ng di-materyal na kultura? Upang matulungan ka sa pagtukoy nito, suriin natin ng mabuti ang mga sumusunod na paghahambing sa dalawang uri ng kultura. Umpisahan natin sa kulturang materyal. Ito ang mga bagay na nakikita, nahihipo o nahahawakan gaya ng kasuotan, kasangkapan, pagkain, tirahan, palamuti sa bahay at sa katawan, at iba pa. Ang kulturang di-materyal naman ay ang mga bagay na di nahahawakan o di nahihipo gaya ng awit, sayaw, sining, at panitikan, mga tradisyon, kaugalian, paniniwala, edukasyon, pagpapahalaga, pamahalaan, at iba pa. Bago pa man dumating ang mga banyagang mananakop, may mga kasangkapan na ang ating mga ninuno. Sa pag-usad ng panahon, napaunlad nila ang paggawa ng iba't ibang uri ng kagamitan o kasangkapan para sa pang-araw-araw nilang pamumuhay. Ginagamit ang banga ng ating mga ninuno bilang imbakan ng mga pagkain at pangpreserba. Ang kwintas naman na yari sa kabibe ay ginagamit bilang palamuti sa katawan ng mga kababaihan. At ang pana at palaso ay ginagamit sa pangangaso at pakikidigma. Katangi-tangi rin ang pananamit ng ating mga ninuno noon. Nagkakaiba-iba ang kanilang kasuotan ayon sa pinagmulan, kalagayan sa buhay, at pag-aangkop sa klima ng kapaligiran ng mga tao. Tignan natin ang mga paglalarawan sa kanilang kasuotan. Ito ang kasuotan na panlalaki. Sila ay nagsusuot ng putong, kangan, at bahag o kamisa de chino. Ang mga kababaihan naman ay nagsusuot ng barot saya o malong.
Ang pagkain naman ay karaniwang nanggagaling sa dagat, ilog, mga punong kahoy at halamang ugat sa kagubatan. Ang pagkain ng ating mga ninuno ay nanggagaling mula sa mga lugar na ito. Kinikilala ang lalawigan ng Pampanga bilang Culinary Capital of the Philippines dahil pinagpala ito sa magagaling at masasarap magluto ng iba't ibang putahe. Samantalang tanyag ang sisig sa Angeles City at iba pang bayan sa Pampanga. Walang naging tiyak na tirahan ang ating mga ninuno. Nomadic o nagpapalipat-lipat ng tirahan at kung saan-saan sila napadpad. Batay sa mga pananaliksik ng mga dalubhasa sa pinagmulan ng tao, noong sinaunang panahon, nanirahan din sila sa loob ng mga kuweba. Sa paglipas ng panahon, natuto silang gumawa ng isang palapag na bahay na yari sa pawid, kahoy, kawayan, sawali at kugon. Ang sahig ay yari sa kawayan at nakaangat sa lupa. Ang silong ng bahay ay imbakan ng mga panggatong, kagamitan sa pagsasaka, at kulungan ng mga alagang hayop. Ngayon naman ay ating pag-aralan ang mga di-materyal na kultura. Una ay ang edukasyon. Ang karanasan sa pang-araw-araw na pamumuhay sa kanilang kapaligiran ang unang nagsilbing pagkatuto ng ating mga ninuno. Natuto rin silang sumulat at bumasa. Katunayan, dito ang kasulatan na natagpuan sa bunganga ng ilog ng Lumbang sa Laguna. Ito ang tinatawag ngayon na kasulatan sa Tanso ng Laguna, ang pinakalumang kasulatan na nahanap sa ating bansa. Sa tahanan, ang mga babae ay tinuturuan ng kanilang ina ng gawaing pantahanan tulad ng pagluluto, paglalaba, at pag-aalaga ng bata. Maraming kaugalian ang ating mga ninuno. Isang halimbawa, bago mag-asawa ang lalaki, siya ay naninilbihan muna sa pamilya ng babaeng ibig niyang mapangasawa. Siya ay umiigib ng tubig, nagsisibak ng kahoy at tumutulong sa pagbubungkal ng lupa.
Iba pang kaugalian ay ang paghaharana ng isang lalaki sa iniirog niyang babae at ang pagbibigay ng dote o bigay kaya sa magulang ng babae. Karaniwan ay ang pagbibigay ng mahalagang bagay tulad ng alahas, lupa, kalabaw at bahay. Ito ang gagamitin ng mag-asawa upang magsimula ng kanilang bagong buhay. Ang Gitnang Luzon ay katulad din ng ibang lugar sa bansa na pinapahalagahan din ang mga namayapang mahal sa buhay. Ang paglalamay sa loob ng tatlong araw at dalawang gabi at ang pasyam na ginagawang dasal sa namatay mula noong siya ay bawian ng buhay hanggang sa ikasyam na araw. Ang Lucas Paldas sa Pampanga ay ang paghahanda ng pamilya sa unang anibersaryo ng pagkamatay ng mahal sa buhay. Sa bayan ng Guagua sa Pampanga ay may kakaibang tradisyon sa panganganak kung saan gumagawa ng ingay ang mga kaanak at kapitbahay tulad ng pagsigaw, paggamit ng mga bagay na metal upang mapabilis na lumabas ang sanggol sa sinapupunan ng ina. May ilang kabahayan din sa Pampanga na ginagawang dekorasyon ang damit na ginamit ng bata noong bininyagan. Noon pa man ay may kaalaman na sa pamamahala ang ating mga ninuno. Barangay ang tawag sa kanilang pamayanan na nagmula sa salitang balangay. Binubuo ito ng tatlumpu hanggang isang daang pamilya. Ang datu ang kanilang pinuno, ngunit tinutulungan sila ng pangkat o konseho ng mga matatanda na tinatawag na maginoo. Sila ang nagbibigay payo sa datu. Ang datu ang nagpapatupad ng mga itinakdang batas. Ngayon naman ay ating pag-aralan ang mga paniniwala at relihiyon ng ating mga ninuno. Bathala ang tawag sa itinuturing na Panginoon ng ating mga ninuno. Itinuturing nila itong pinakamakapangyarihan sa lahat. Naniniwala silang may lugar na pinupuntahan ang mga kaluluwa.
Naniniwala rin sila sa kapangyarihan ng iba't ibang espiritual na tagabantay tulad ng diwata at anito. Ang mga ito ay kaisa ng kalikasan kaya't sinasamba, pinapahalagahan at pinapangalagaan nila ang mga ito sa pamamagitan ng pagsamba sa imahe na yari sa kahoy, bato o ginto. Dinarasalan din at inaalayan pa nila ang mga ito ng pagkain. Ang mga tao sa Gitnang Luzon ay naniniwala rin sa mga nuno, isang matandang tao na nakatira sa isang nuno. Mangkukulam, taong may taglay na masamang espiritu. Tiyanak, masamang espiritu na nakatira sa gubat. Duwende, isang espiritung nag-aanyong tao. Kapre, isang higanteng nakatira sa mga malalaking puno at nagpapakita lamang sa gabi. Magkukutod, isang taong may kakaibang kapangyarihan na mahiwalay ang ulo sa katawan. Bahagi din ng di-materyal na kultura ang sining at agham. Makikita ang mga disenyo na nakaukit at nakalilok sa bubong at iba pang bahagi ng bahay ng ating mga ninuno. Iba-iba rin ang disenyo at hugis ng kanilang mga kagamitan gaya ng bulaklak, tatsulok at iba pa. Ang pagkahilig nila sa sining ay ipinapakita rin sa mga batok o tattoo nila sa katawan. Ang tattoo ay mahalagang simbolo ng kagitingan para sa ating mga ninuno. Isa ang Gitnang Luzon sa may pinakamaraming wika na ginagamit. Ito ay ang Tagalog, Kapampangan, Pangasinense, Ilocano, at Sambal. Makikita rin sa ating mga katutubong awitin ang pagmamalaki sa ating wika. Sa Pampanga, kinikilala bilang pinakasikat na katutubong awit ang Atin Ku Pung Singsing. Magkakaiba man ng wika, hindi ito naging hadlang sa pagkakaisa ng bawat lalawigan sa Gitnang Luzon. Ang Gitnang Luzon ang may pinakamaraming wika na ginagamit. Halimbawa ng mga salitang ito, ang salitang plenty sa Ingles, sa Tagalog, marami, sa Ilocano, ado, Kapampangan, dakal, Pangasinense, amayamay, Sambal, malaki.
Tunay ngang napakayabong ng ating kultura. Ito ay sumasalamin sa napakayamang kasaysayan ng ating rehiyon at ng ating bansa sa kabuuan. Hindi kataka-taka na itinuturing nga itong isa sa pinakamahalagang kayamanan na iniingatan ng ating mga ninuno sapagkat dito nasasalig ang ating pagkakakilanlan. Nararapat natin itong pangalagaan at payabungin para sa susunod na henerasyon.